So ito na mga paps yung ating part 3 na gagawin, loud horn naman. So yeah, kung mapapansin nyo, hindi ko pa pinipix yung wiring niya. Kasi nga kagagaling lang natin doon sa part 2, mini driving light. So ito na yung part 3 natin. Para iisang trabaho na natin ito para malinis yung ating wiring. Loud horn naman tayo ngayon. Ang ating install natin ngayon ay loud horn with passing. So ito ang ating gamit, Pia horn original.
Talagang may kayabangan to.
So pakita ko lang sa inyo mga idol kung alin yung original na. So para nga doon sa ating maging aware kayo doon sa mga original na Pia horn, bukod sa kanyang sticker na gold, meron siya mga idol na QR code. At mapapansin nyo ito, yung kanyang guhit dito mga idol ay sabog, unless dun sa ating mga class A na Pia horn. Pakikita ko lang sa inyo. Para tayo pa. So ito mga idol yung ating class A. Anong kaibahan ng ating original na Pia horn. So may local pa niyan mga idol. Ito class A, malakas na din to. Pero mas the best ito, pinakamalakas to.
Talagang may kayabangan to.
So yun mga idol, step by step tayo. So pasensya na kayo, hindi ko pa pinipix ang wiring. Hindi po ganyan ang wiring natin. Aayusin pa natin yan, malalaman nyo mamaya yan pag natapos na yung ating connection. So kung mapapansin nyo yan, dalawa ng relay naka-set up, dalawa na rin ang fuse. Ito ay fuse ng ating mini driving. So ito, may gamit tayo ditong relay, panibagong relay yan. Ito rin yun. So yun, number 30, 86, 85, 87, 87. So dalawang output ng ating boost relay. So yung kaibahan nito doon sa ating mga transparent ay may 87A. Mga idol, may 87A yung ating transparent. So nakalagay yun. Dito lang yung kanina eh. Ay, yung kanina yun. Ito yun. Mga idol, ito yung may 87A yung gitna. Yan. Ito ay ginagamit doon sa ating mga ginagawang wigwag. Pag tayo nagagawa ng wigwag na pailaw.
So dito loud horn, hindi naman tayo gagamit na dito na 87A. So dito pwedeng dalawa ang inyong palabasin na output, tigisa sa kanyang dalawang busina, pwede yon. Hindi katulad ng ating relay na transparent na meron siyang 87. So pagka nakakoneksyon sa battery, may contact na kagad itong 87A nito, yung gitna nito. Hindi katulad nito, pag nag-trigger, saka pa lang itong magkakasupply yung ating 87 yan. Parehas na 87 yan, mga idol. So dalawang output ng boss relay. Ito naman, isang output, yung 87 lang. Kasi ang 87 niya ay kasama na nung ating number 30. So number 30, mga idol, ito black na may guhit na white. So yun nga pala mga idol, kung kayo babago sa aking YouTube channel, paki-subscribe, like and share, at para maka-notify nyo pa yung aking mga video i-upload. So tara, umpisa na natin. So ito na mga idol, yung kanyang number 30 ng ating boss relay. Ito yun. Kukoneksyon natin sa fuse. So yan, may nakaabang na tayong fuse. So bago pumunta ng positive ng battery natin, fuse muna, 10 amperes. Padadaanin natin ang fuse yan.
Sinasaluduhan kita. Hey!
So saka natin kukoneksyon dito. So yan, na-connection na natin mga idol yung kanyang number 30 ng kanyang boss relay dito sa ating battery. So dito muna tayo sa kanyang PIA horn. So pinagsama na natin dalawang negative at saka dalawang positive. So yan, isang connection naka parallel. So mamimili na lang tayo dito mga paps kung alin yung gagawin natin dito, positive at negative.
So pink. May pink ka, Totoy.
Ayan.
Pang aura kasi yun.
So dito, mamimili kayo kahit alin dito ang gagawin yung positive at negative.
Akala may babae yan eh.
So iaayon natin ang connection.
Lalaki Totoy, lalaki ka, Totoy. Totoy, lalaki ka.
Yan.
Patingin ng muscle mo.
Sinabit na natin dyan.
Patingin ng muscle mo, patingin. Yung siko na lang, patingin ng siko mo. Patingin ng siko.
Yan. So yan.
So connection na natin dito mga paps yung kanyang ginawa natin positive sa output ng ating Boss relay. So yan, number 87 output
Kaya pa laging kasama yan.
ng ating Boss relay. Ito yung magiging supply.
Nasa ko yung tawag-tawag ko.
So hindi muna natin pipix yan at may gagawin pa tayo dyan mamaya.
Yung kabila, Kevin, mamaya ulit ko papatungan.
So itong number 87 hindi na natin ito gagamitin.
Yari tayo, inawas natin ang ating tele. Kay inay
So dito sa isang wire niya,
Bago yan, Kevin, ha?
yan, na-connection na natin doon sa output yung kanyang
Bago daw.
Hindi, inano ko lang sila.
pinaka-positive, yung supply dito sa number 87 ng ating Boss relay. So ito naman magsisilbi itong negative natin. So ang negative natin ito mga idol, kaya sabi ko sa inyo hindi ko muna ipinix. So ayan yan. Diyan tayo magkukoneksyon ng negative. Puro direct tayo sa battery,
Hindi pala may makeup ako dati.
positive at negative,
Pagkakaawas diretso.
para mas intact yung ating ginagawang
Wala, nagmumodel.
Si Miguel yun.
busina.
Bulan ako na laki na si Miguel. Yung muso yun eh.
Yung
Ayan.
bumili siya ng kape at asukal.
Kaya, Tiho, hindi ko na
Bumili?
So itong blue na may guhit na yellow, ito ay negative din ng ating Boss relay.
Baby ko, ang tawag ng tabian. Bumili ako ng baby.
Ayan lang, ay, ayan lang
Pagsasama-samahin na natin yan mga idol. Connection na rin natin dito.
Nga.
Ito sa kinonection natin kaninang pa negative ng ating busina, i-connection na rin natin dito.
Sabi, inay, bumili ko ng anak ko ko.
Pagsama-samahin na natin yan
Lagi niya suot.
Pero sinusot niya ha.
Bigyan niyo. Sinusot niya. Yun ang sinusot niya.
para mas intact yung supply, positive man or negative man.
Yung Lunes lang yata nag-uniform ng batang yun.
Saan?
So yan.
Isang kulay blue tsaka ano may gray. Kulay.
Kaya ang ulo ko. Sinusot lang ni Nini.
Ano?
Parang kanina yata. Ay, lalabhan daw niya yung sapatos ulit eh. Pag niya napasok at maputik, kailangan plastic. Kanyang paa.
So dito meron na lang tayo ditong number 86. So ang gagawin naman natin dyan mga paps, ay dito naman tayo pupunta sa ano.
Sadyang mabagal ang dapat.
Kaya muna natin yung number 86 ng ating relay ng ating loud horn.
Lalo na kayo. Pinapapadala si Nini, wala tayong pang-ulam. Sabi ko, baka bukas pa yan. May pasok.
So kaya kung mapapansin nyo, nag-extend ako ng
Bye.
Paano si
Nag-additional ako na isang wire.
Ano na kay Jeje o kay Ria?
Kasi itong nabili natin 3-way switch ay 3 wire lang.
Doon ay sinisend.
May kulay siyang blue,
Tapos kukuha na doon.
brown, at saka black.
Ano sa iyo?
Kuya.
Ano dala niyo?
So dito, anong nangyari dito mga paps, yung kanyang common,
Jajagi. Hapon na.
yung kanyang kulay black,
Diyan tuwing hapon ng dyan mo.
yan, kulay black ang kanyang common.
Hmm?
So sa positive ng ating hello switch, pinagsama na niya, nakahinang na.
Pumunta niya doon sa may convention.
Yan oh. Yung positive ng ating hello switch, hininang na sa common ng ating kulay black. Ngayon yung brown niya, ito yung ating negative para mapailaw to. Once na tayo magti-trigger na ng ating mga install na loud horn.
9.
So saka pa lang siya iilaw pagka tayo nag-trigger ng loud horn. So ang kanyang normally open ay kulay blue. So kailangan natin to mga paps ng mag-extend kasi yung loud horn kailangan natin ng normally close.
Ay, yung sintas, hindi na niya pinalitan.
So balik lang natin to.
Ah, sinusuot na lang.
Kuhain mo nga bebe ko. Oo.
Mas maayos-ayos naman wari kaysa dun sa isa.
Ito ko na sa
So dito mga idol, dito muna tayo dun sa stock niyang busina.
Kaya mo ng Ang lita.
So kailangan natin i-tester ito.
Nagdadayet ko.
So para malaman natin dito kung ito ay positive trigger or negative trigger. So ayan, gamit lang tayo ng test light.
Nagluto. Chinin niya. Chinin.
Makakita ang
Chinin, chinin.
Ano lang natin susian. So ayan. So mga idol, yan ay negative trigger. So ito, kung alin yung hindi umilaw, so doon tayo magkakat.
Aba, kita mo.
Kakat natin to mga idol.
Kinuha ko na doon. Kinuha ko.
Okay.
So ito,
Binili ko na 600.
ang common niya mga paps, itong kanyang kulay black. Itong brown ay negative. Ito yung kanyang normally open.
Ubusin mo na yan.
So ito yung ating tinitrigger para magka-supply yung ating loud horn. At ito yung kanyang normally close. So ang gagawin natin, kakat natin itong isang ito. Yung paitaas niyan, yung papunta sa harness, ilalagay natin dito sa kanyang common.
Bilang ka mo.
At bago yung itong sakit ng ating stock na busina, dito naman sa in-extension natin na In additional nating wire, itong red na may guhit na dilaw.
Yan, tsaka umupo.
So kailangan natin kuha na ng common at saka normally close.
Ay, haki kay alis dyan. Mare, katulad pala rin na yung chinilas.
So ilagay ko lang mga paps.
Inagay chinilas. Bakit sa gandang mag-voice over eh, mga mare. Gayon na ganun.
So ito mga paps yung kanyang common, nilagay natin dito sa may papuntang harness. So ito yung ating tinester kanina na hindi umilaw.
Kevin, isend mo nga sa akin. Hindi ko nakikita yun.
So yung common ng ating hello switch, yung minodify natin, ito yon.
Kevin, send mo sa akin.
Yung common dito, papuntang harness.
Ay, siya pa. Ano yung panalo?
So yung isa, yung papunta naman ng ating stock na busina, dito natin ilalagay sa normally close.
Isend mo sa akin. Ano yan? Hindi, isa-save talaga yan.
So dito yon. So i-connection lang natin.
Hanggang sa sirante, nakakasuran. Hindi man ako marunong mag
So itong kanyang kulay brown ng ating hello switch, ito ay negative.
Hindi man ako marunong i-ano mo, paano ka mag-ano
So ko-connection tayo dito.
Pag pinapanood ko, ayos ka na.
So dito na natin kukuha tayo ng negative sa kanyang linya ng ating mini driving. So papunta din naman yan ng ating negative ng ating battery.
Paano? Paano ang pag-share?
So i-connection lang natin mga paps.
Wala daw ilat. Na ano mo sa
So dito mga idol, binago natin kasi nga negative trigger ng ating
isang araw ko na, ini. Hindi ko ano, hindi man
RS 110.
bayad na.
So kinalas natin yung negative, kinalas natin doon sa kanyang papuntang negative ng battery.
Di bayad na sa Tigina nagastos ko.
So ito yon.
Di ah.
Ayan, binabalutan kong ito.
Winky, wag yan.
Kaya ko ano. Wala problema pag ako nagastos sa Tigina.
At ito mga idol ay papunta ng ating
Eh sinaantot nagastos sa pira.
pagagapangin natin, pahabain natin ng wire papunta ng ating
Naabutan ng putol.
normally open. So ayan yun.
Alay, kaya naman ang mga putulan ng ano eh. Gawa ng walang pira sa Tigina.
Oh.
Kaya sa Tigina nabad San Pablo. Yung galing sa amin.
Bago itong kanyang number 86, dito tayo kukuha sa kanyang ACC. So connection ko lang mga paps.
Hindi nakakagawa noon. Klase.
So ito na, na-connection na natin lahat.
Kanina ano, kalapati.
So sinasabi ko sa inyong gagawin natin mga paps, ito. Ito yung galing nung kanyang
Nakakuha sa ng niyog.
May niyog din ni Mare ah.
output ng ating loud horn. Ito yon.
Ang niyog, oh, maro.
So ang gagawin natin dyan, gagamit tayo ng dalawang diode para maging
Ang niyog. Magdala ka Mare ng niyog, may niyog ako doon.
Ayun.
loud horn with passing. So kahit alin dyan,
Niyog.
Kumuha ka tutoy. Ayun oh, doon.
kahit magkabaliktad mga paps, so ikakapit lang natin dito
Sa may sulok na tsaka rin pa sa may bayabas, meron din. Tsaka doon sa may pumunta ka doon.
bago ito yung kanya sa mini driving.
O, din eh, dumaan. Yan, sa may walis na yan.
So lalagyan natin itong maging ng tigisa. So ganyan ang posisyon niyan
Akala ko yung malunggay inulo
Oo ah.
mga paps, yan.
Ay, yung
May niyog yan ah, kita ma?
So kita ninyo, pakita ko lang sa inyo.
kalati.
Ayan, niyog. Nasa harap mo lang niyog, oh.
So ganyan mga paps ang magiging posisyon niyan.
Kulay pulang ayan.
So tatalupan natin yung wire na yan dito sa ibaba, yung walang marker.
Tiran mo lang ako diyan ng mga dalawa.
Bago yung kanyang may marker na dalawa, lalagyan natin ng tigisa yung sa kanya sa mini driving.
Yan, niyog yan.
So para ma-block niya na kahit tayo gumamit ng mini driving light ay hindi bubusina yung ating loud horn.
Pa. Kaya? Ay, buwan yung tuta. Yan, yan, yan na, yan na. Kuha ka doon.
Yun ang kagandahan noon.
Kumuha ka pa doon.
So yun ang pagkakaiba mga idol.
Teka, saan ako lalagay itong
So i-connection ko lang at maihinang natin dito. So ito na mga paps yung pinull wave natin. Kung mapapansin nyo, yan, naka-minor pa. So umabot siya ng 14.8, 14.7. So ibig sabihin nun, goods yung ating pinull wave dito sa ating stator. So nag-install nga tayo dito ng mini driving light at saka loud horn. So yan, babagong tapos tayo. So hindi ko nakuha na ng video kanina yung kung paano nag-function yung ating full wave. Pag ni-rev natin yan, tumataas yan mga idol. So yun, ganun lang mga idol ang pagpo-full wave. So huwag kalimutan mag-subscribe mga idol, mag-like, mag-share at para ma-notify nyo pa yung ating mga video i-upload. So yun lang, maraming salamat at sana may natutunan kayo. God bless po. So ito na mga paps yung ating part 3. Ayan, naibalik na natin. Nilinis natin ang harness. So ayan, naka full wave na rin yan.
Kasi nagtanong ka din sa may tindahan, sa may tapat ng church.
14.2, 13.8, ayan. Naka minor yan. So pag nag-rev tayo mga paps ay umaabot yan ng 14.8. So ito na yung kabuuan ng ating ginawa. Okay na yan, Joshua? Okay na. Full wave. So pag naka-minor yan, 13.7, umabot yan ng 14.8. Bago yung part 2 natin, ito mga idol, yung mini driving, low, high. So yung ating part 3, yung loud horn with passing, stock, bago loud horn with passing. Kahit tayo naka mini driving, papasing pa rin. Kahit tayo naka high, magpapasing pa rin. So yun lang mga idol, okay na ito.